Hello! Happy Sunday po sa ating mga lahat, mga ka-dreamers. So ito, magre-react tayo dito sa pagsalubong ni Boy Tapang kay Cherry White sa airport. Na para ba siyang magpo-propose mga ka-dreamer? Grabe ang kanyang kaba. Hindi niyo malaman kung anong gagawin niya. Magtago ba siya o magpakita? Ay, grabe. Ito, panoorin niyo kasi nakakatuwa sila. Oh. At sa mga haters ng dalawang ito, dapat ano, babayaan na lang natin sila kung anong gusto nilang gawin sa buhay. Yeah, maging masaya na lang tayo sa kanila, guys. Kasi naman, tapos naman na, natuldukan naman na yung kay Pacboy at saka kay Cherry White. Kaya dapat maging masaya na lang tayo sa kanila, 'di ba? Oo, para no hatred, 'di ba? Kasi pag yung hate tayo, parang mabigat sa dibdib na kinikimkim natin na ganito, ganyan, ganyan. Kaya dapat anuhin natin yung turuan natin ang ating sarili na hindi sumama ang ating loob. Kasi that's life, guys. Yan. Hindi natin hawak ang kanilang mga buhay. Kaya hayaan na lang natin silang maging masaya. O, di ba? Saya, panoorin natin, guys. Mas mag-react kayo kasi talaga namang nakaka-in love yan, no? <laughs> Di ba? So, let's go!
Nakabahan ako par. As a first timer, siyempre kinakabahan to. Practice, practice. Practice, practice. Paano ba ibigay ito? Paano ba pag-ibigay ito?
Dapat luhod ka, boss.
Ha?
Pag dapat luhod.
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 Pagkanan?
Ulit, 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 luhod, luhod, luhod. Hindi pa lumabas eh. Ano na siya?
Paano ko na, piste? Paano?
Ang tagal.
I'm with you through all 'cause it's you.
Epic! Ba't may ganito? Ba't may ganito pa? Landi mo! Tawag ka lang ko yan! Ako muna!
It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes staring.
Kasi nahiya ka pa, excited ka masyado. Natapon yung drinks.
Epic.
Okay lang yun. Laki na kasi paano? Kinakabahan ako, propose ka ba? Ba't ka kinakabahan?
Epic. <laughs> Natapon yung pagkain niya pa.
Ito pa excited.
Hindi, nahiya ako sa mga.
Sobrang excited mo natapos! Lupit mo na ako. Kasi naman, ba't ka masyado excited?
Sige, kaya na pa matapos.
Suddenly the madness starts.
Sir.
It's your smile, your face, your lips that I miss.